Hindi ara mga palangga, no? Mag alas 10 na sa gabi eh, talong atong sudan ron. Ya, patag tawilis. Tawilis sa Tagalog tawilis, ambot kanig sa Bisaya na. Mura man na siya og tamban pod porma, pero manipis na siya kaysa tamban o nipis lang siya kaysa sa tamban. Hagbong na nato niya to ang mga kani kanaas gini ron. Upat ka buok sabay na to. Kay kay dagan. Da. <laughs> Yawa. Okay. Okay. Tika eh. Kuha sa mantika. Ya, ana na to na para dili siya para pareho ang pagkaluto. Pero bantay abtik-abtik ta kan pisik ni mantika ani. Tulo atong luha ani ko piksan ta ani. Ana na sa pagluto, mga palangga, no. Maayong gabi sa tanan. Mga followers, dili og dili followers, maayong gabi eh. Ah, mo ni sud ani palangga ron. Piritong talong o piritong tawilis ni. Pertuhon natin yung tawilis oh. Ana ra. Meron tirada na to. Gabin anta, ulan-ulan sa Metro Manila maghapon, ambot nabay bagyo, nabay bagyo ron sen. Low pressure. Ayon sa pag-aaral ng mga lasinggero, ang isdang tawilis ay gamot sa mga nagugutom. Dahan-dahan ng apoy. Yan. Matagal pong pinag-aralan ng mga lasinggero ha, na ang isdang tawilis tulad nitong niluluto ko ay gamot sa mga nagugutom po ito. At gamot din sa mga nag-iinom. O mga lasinggero, pwede din pulutan to. Ito yung mabisang gamot. Tulad ko ngayon, nagugutom ako. Ito yung gamot ko ngayon. Ah, laglag natin. Di ba? Partner ng talong. Agay, sarap niyan. Nako. Sarap naman kain. Ma'am, ready na yung ano natin dyan, lamesa. Kain na tayo, ma'am. Gabi na eh. Mag 10:30 na. Mag 10:30 na, mga palangga. 10:30 na ng gabi. Tara, mga palangga, kain tayo. Mamang, halika na. Ginabi na tayo, nakauwi. Kain na tayo, kain.
Sarap ng ulam namin. Mga palangga, kakain na kami ng asawa ko. Ayan, gutom na gutom na din siya. Mag alas 10:30 na ng gabi. Hinimay-himay na yung talong kasi baka may ulod ba.
Let's
Tara, kain tayo. Kailangan magkamay tayo pagka ganito yung ulam. Sarap. Tapos isdang tawilis. Agoy, kalami ba? Ani pati pa yung inita. Oh. Wala, kalami sa tusod ano eh. Tara, kaon ta. Aha, mantika na kung simon sa kong sawa kay pinirito na mo sudan ron. Piritong talong, piritong tawilis ah.
Bulad.
Na. Apay bulad og gado pa. May atong sulat ani. Damgo. Wala lagi may plaster lagi kay butangan ng cellphone na mag-antos lang kita nani. Ano ninyo? Ako. Kalami sa talong eh. Munang pagmuli ko ah. Dugay ko makatulog kay uli ko gabi eh, nya mukaon og daghan. Kusog tulog. Di ka ganahan ng masudana. Pwede ka perfect eh. Hamla ka ah. Sarap.